Hello mga kababayan, nandito ako ngayon sa Dcl Computer Shop, Brunei. Ayan, nandyan ako para shout out pala kay Joanne at Alan ng dalawang napakabait na staff dyan sa DCL. Ayan, nandyan ako para magpa-upgrade pala ng aking laptop kay Didi, ang technician nilang Indonesian. Ayan, maraming mga accessories kung gusto nyo bumili ng mga murang laptop, mga computer, punta na kayo dyan sa DCL. May mga monitor, printer, ayan, busy si Myla, kaya hindi shout out kay Myla. Ayan, mga printers, at saka may mga accessories din sila. Mostly ang tinda nila dyan, mga computer, laptop po. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kababayan dito sa Brunei, punta na kayo sa Dcl Computer Shop dyan sa Batu Bersorat, Jeddah. Ayan, bumili ako ng SSD para sa aking computer. Mega love shoutout kay Miss Joanne, ay ang aking kababayan, Ilocana. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.